Yo, what is up guys? BostonD nga pala to muli nagpapakilala, and for today's video, eto yung nabitin ako sa mga off-road na dinaanan ko at tumuloy ako dito sa Marilaque. At dahil maaga pa nga lang, hindi na ako nakatuloy dun sa trailer off-road na dadaanan ko, titestingin ko kung kaya ng dual sport. Actually, patagos talaga yun ng backdoor ng Antipolo, which is yung sa may Kalawis na tinatawag or yung Pintong Bukawe. Na kapag nakalabas ka eh sa may arko ka ng papuntang Boso-Boso ang labas o ang tagos. So on and so forth, binalikan ko nga yung mga lugar na nadaanan ko at mga 8:30 siguro ng umaga nasa Shell Boso-Boso na ako at doon na muna ako unang nag-stop over. From Montalban to Shell Boso-Boso, doon na nga ako unang nag-stop over. Merienda at water break doon na rin. Of course, syempre CR break doon na rin para makatuloy-tuloy ulit ng biyahe. At yun nga, dinaanan ko papunta ritong Mauban, Real Quezon, ay yung Marilaque. Pagdating naman sa Marcos Highway endpoint is kumanan ako pa dire-diretso naman papunta rito pakaliwa sa Real Mauban, Quezon. At yun nga, ito lang naman yung tinarget kong puntahan, yung medyo paakyat na overlooking ng Real. Ito yung tinatawag nilang Real Viewpoint. Actually, meron pa tong idudulo pero hindi na ako sumagad. Hindi ko na diniretso pa. Although may nakita pa ako masarap akyatin o ahunin paglampas dito at pag-usad. Tumatansya pa kasi ako na ng oras pabalik eh. Dahil kinagabihan may pasok pa nga ako. Meron pa akong shift sa trabaho. Hindi na ako masyado nakapag-video, nakapag-picture dahil ride naman talaga ang habol ko this day. At although feeling ko malapit na ako dun sa dulo nito or yun talagang siguro sabihin natin hindi na madadaanan. Kinabahan kasi ako bigla. Kaya naman ako kinabahan ay dahil meron ako nakasalubong na naplatan. At nung nakita ko itong naplatan na to ng motorista, eh bigla akong kinabahan. At naisip ko, mas tatagal ako at aabutin ng siyam-siyam kung mapaplatan ako. Pagkatapos ko nga mag-picture taking at kumuha ng ilang video sa Real Viewpoint ay umuwi na rin ako. So yun lang guys, thank you for watching. BostonD nga pala muli nagpapakilala, like, follow, and share. O diba, ang layo ng trip ko. From Antipolo Rizal ako pero nag-ride ako ng pa-Montalban. At nung nabitin, dito ako dumiretso bumira sa Quezon. Alright. <laughs>